Ayan guys, maki-birthday muna tayo. <laughs> Ayan. Madami na akong gutom dyan kasi ano na yan, 6 p.m. na. 6 p.m. na. Ang inaasahan kong alas 3 or di kaya 4 nakakain is inabot ng 6 p.m. Kasi hindi pa nakaluto. <laughs> Ayan, tagal namin nakaluto. Ayan, kaya kami-kami lang naman yan mga kasari. Kami-kami lang magkakapatid, mga pamangkin ko, ayan, tsaka ang papa ko. Birthday ng papa ko ngayon, ayan. Andyan din si mama. Ayan. Ayan, sa gutom ko, sa sobrang gutom ko, hindi ko nalasahan yung mga ano, yung pagkain. Hindi ko talaga siya nalasahan. Kahit nagkamay ako, kasi hindi ako makontento doon sa tinidor na gamit is na, ano is, nagkamay ako. Hindi ko talaga nalasahan siya. Spaghetti tsaka pansit and manok. Tapos nung ano, pag uwi ko sa bahay, ayan, tsaka kumain na lang ako ulit. Ayan, doon ko nalasahan yung luto. <laughs> Grabe, sa sobrang gutom. Sa sobrang gutom, hindi mo na ano yung pagkain. Akalain nyo alas 6 na. Ganon talaga. Alas 6 na kami nakakain, hapunan na. Tapos nakauwi kami niyan is 10 p.m. na. Layo kasi. Malayo yung lugar na yan. Ayan, hindi kami nakaano agad. Siyempre, ilang sakay pa kami. Ayan, at buti naman at nairaos din yung birthday ng papa ko. Ayan. 72 birthday. Gusto niya dito mag-birthday sa ano eh, sa Maynila eh. Para makasama kami mga anak. Ilan kasi kami nandito, mas madami kami nandito kaysa sa probinsya. Pero meron pa rin naiwan sa probinsya, dalawa. Dalawang lalaki. Ayan. Kami-kami lang naman, kami-kami lang to. Hindi na kami nag-imbita ng iba. <laughs> Meron kaming ano, meron akong sinabihan, pinsan ko nga, hindi nga na sila nakarating eh. Ayan. Hindi sila nakarating sa ano, sabi ko pumunta sila, hindi naman sila nakapunta.
Kahanganit na?
Ha?
Kahanganit.
Nangyari, nakabuka ka na. Tingnan mo. <laughs> Bigay na bigay. Ang mukha ka.
Iba, iya, iba ginagawa niya.
Ay, salamat. Kaya upo ka.
Hi, pusa!
Yeah.
Hello, pusa! Ayan yan din. Okay, si mama niya.
Yan mo, tulingan sanda kasi ninyo.
Mabait ko makari siya iya, kaya pa nga kare.
Hmm.
May tubig na malamig?
Meron.
Ay.
Ay, malamig ba yung tubig?
Ay, be.
May ilo dyan ah.
Dati aning langawan na kapalita.
Ay, wala na, be. Ito, ah.
Pero, kumuha kayo ng sanga.
Ubusin mo yan, ah. Ubusin mo yan.
Ito yung sa'yo. Kay Summer to.
Ang bilis kumain ni Ron Mara. Kailang plato siya?
Walang po.
Ay, isa lang?
Busog na ako eh.
Okay, matibay yun.
Ito, yung ba ano?
Ambal, ah.
Panugon? Ato, buta na sa ano ng baboy?
Ay, sa straw mo.
Ay, mga iyak na nito, panugon.
Na?
Okay sa mama.
Maubos yan. Ano?
Yun.
Wala na. Ano pa? Spaghetti?
Ano?
Ano?
Giri, mahiyain. Takot pa talaga giri.
Meron palang kamera dito.
Ha?
Cameraman.
Ah?
Ice cream gusto mo?
Ito. Kaya pala tumabo.
Mamaya na.
May na?
Ay, inako ka?
Eh, kahapo ba kahapo?
Ay. Ano?
Dapat
Ay.
Kaya nila yan.
Ay, hindi ka mapasalita dyan?
ang subo mo, medya-medya lang.
Tapos sa medyo-medyo na.
Kaya nila.
Pagkatapos ng media-media, medyo-medyo na.
Ang nagkakaon ng ano,
Ang laki na siya.
Lasang ginili.
Hmm?
ng cake,
Ba't kasi
Meron na na.
nagkakaon ng ice cream.
hindi umiikot?
Ay.
Bilis.
Pinapunta to.
Mamaya.
Mike, ubus na lang.
Mamaya na ako kakain ng cake.
Kaya.
Pati ice cream.
Kaya.
Mamaya na eh. Yan ang may gano'n ng cake. Gabulan ng cake eh. Kalahati.
Ay, ko talaga.
Ron, parang galing ka sa ano, naka-birthday ah. <laughs> Naki-birthday si Ron Mark ah.
Bi, okay ka na, Bi? Akin ang patatas. Isa pa? Gusto mo pa?
Si Amber, pati ako pa ay, kaya.
Ay, oo.
Daw ya gid kay baha ya ano.
Ya siya labot sa indo.
Kaya
Wa siya sa makaon.
Sino?
lastada niya.
Tumbler?
Nawala pa.
Oo. Wala siya. B, chicken. Chicken gusto mo?
Ito.
Gusto? Ito, hindi prito. Ay, prito na lang ba?
Ay, ba't hindi nyo niluto na yung kusino?
Prito na?
Hindi.
Kaya kaya niya.
Ano?
Niluluto na yung kusino ng tanghalian?
Ay, ba't na?
Hindi naman kami na.
Oh, kanina.
Ay, maano yan? Masira yan. Lutuin niyo yung kusino.
Paparisa na lang sa Sophia. Ako na.
Kuya, may ngipon na siya?
Paparisa niyo lang muna.
May ngipon na?
Oo. Kay...
Pinadala ko yan kasi tanghalian dapat yan kanina.
Ang prito mo yan?
Hindi tayo pinano ni ano?
Ay, kaya na yan pala yan.
Ay.
Hindi na alam. Nabay ko sa imo.
Ay, buwang hindi ko. Naubos ko na eh.
Sabay ka mo ni Mark, nag-apot.
Ay, kasama ba doon? Kasama na doon?
Bago.
Naunay na.
Hindi.
Nauna nga ni.
Ay.
Bago hindi.
Dapat nagpag-abot dili. Anong tanghalian naton? Ah, di ka nagpapunta.
Ay, yan na pumunta na kaya ako nagkaon tanghalian.
Sige na, sige na yan.
Hindi ako pamaypay.
Hambay ko nga ni sa, di ba hambay ko sabay pa lang ang tanghalian tosino.
Pamaypay. Yung ano?
Wala na kasi ano. Ay. Hindi yan kaya dyan, masisira yung tosino. Isang kilo kalahati lang.
Okay na yan, ubusin mo na yan.
Kasi kalipong mo yun, sabi.
Ang galing. Gusto pa?
Inom ka ng buyong, alas 6.
Okay?
Hindi.
Mamaya. Pag nahahati
Kasi alas 2 yun nag-inom ka eh. 1, 2,
Hindi, andyan yung kanina eh. Hinubos ako ng labas.
oh, alas 6.
Hindi ka kaya naman sa uli.
Nawala.
Dapat ngayon kasi kumakain, kumain na.
Hindi, pa huway-huway mo.
Ayun.
Ang alin?
Ano?
Ang alin?
Ito na ako. Ay ko. Naligo ako.
Mana ko mo sa lamig.
Anghang?
Pagbiyahe kahapon. Kay nagapainit kita. Nago ano makalamig-lamig sa bus.
Mo electric fan, may pinipili. Oh, lahat ay ikot ko.
Ano na sa
Wala. Hay, pumupunta talaga tayo doon. Hay!
Siyempre kasi sabi niya marami na raw lawa.
Malulusaw daw.
Hindi ba, ano kasi maluluso yung ano. Kaya, ay, ano. Dito ko na harap sa akin.
Ay, ilan na ba to?
Init na init ako. Oh, dati yung bisa.
Tagal mo yung electric fan, palyago, kuya, mag-iikot. Yeah.
Wala pa straw? Hindi pa nabuksan yan?
Walang malakas kumain.
Mamaya na, no?
Tapos na.
Opo, mamaya na, no? Okay. Yung na hindi malamig.
Kamot ba? Kamot? Hindi ko na amoy. Kaya kamot.
Gusto mo mango? Ito mango gusto mo? Hindi malamig.
Amber, ubusin mo. May ano pa oh.
Ubus niya yan.
May laman pa.
Pangabuhi na tao. <laughs>
Ayan na, akit na.
Ah, pupunta na.
Kaya man ninyo ka. Kaya man ninyo ninyo.
Nakasapatos ka pa dyan eh.
Kaya, bago na siya ng isa.
Titikman ni Mama?
Hi!
Pamaya na nanay. <laughs>
<laughs> Doon ginahapon na bitaw.
Gapon na siya ng iya, pangabuhi siya ng iya.
Siya nga sa labot.
Ganyan.
Gadidi pa yan?
Ay, ganyan na.
Ano taon?
Yan na malagat, mga ganda papalit eh. Di ka mo, oo, pagabi na.
Paggabi na, ibig sabihin uwi na. Bago na siya.
Kapangagda daw siya pabalik. Kagabi nakatuyog lang kapapangagda, kaya daw.
Sabi sa'yo.
Hindi kasi niya nakasanayan yung bahay.
Hindi siya masanay mamambayan.
Ahem.
Labi na
Pinangagda ay pabalik, kaya
You know?
daw nakakalimot-kalimot lang mamaya-maya mga na naman siya.
Uwi ka mamaya? Be?
May
Ay, tayo gabi
Ay, sa mall na lang ko na siya. Bakit sa mall? Anak ko no?
Kain na.
Sa mall.
Hindi tayo pupunta muna. May Jollibee ka na, may spaghetti na, ano pa? Okay na yan, Jollibee yan ah. Ah.
Yan mo lang. Ay, wala naman, no?
Ay.
Si Don Don.
Ay, yan o, sa bilog, yan.
Nakalupad. Uy, ko pa di sa ho.
Ay, eh, ano mo na yan, isa?
Ano na?
Ako wala siya sa bukas. Ay, okay, isa pa.
Oo, ari kang to.
Ay, ito, ihaw.
May kay mama yan, iwag na yan.
Ito.
Huwag yan.
Para walang
Ano ba?
Ay, tilapia.
Ayo.
Kaya pala sa mga Chicken Joy, oh.
Kanya na lang, isang tilapia.
Tapos ulitin niyo.
Huwag yan.
Ganun ginawa ko. Kaya walang
Tilapia na lang, silver kay isa.
Tubig ko ha. Tubig.
Ayan na,
Ay, huwag masyadong magpakalakas na ka. Puro ko, basta pag noodles, ganyan.
Mabalik ka mo?
Ah, hindi ka makatuyog.
Ay, niya, tingin ng trabaho.
Hey! <laughs> Basta na. Tama ka.
Ron Mark.
Di ba na yung kakalize?
Di, dikit na dikit ka dito eh. Oh?
Kasi.
Na.
Ron Mark, ang cellphone.
Kaya, iya lagi daw. Malayo daw.
Sa kanto.
Sarap. Wow, ang galing naman ate.
Huh?
Magaling na yan.
Ay, inuubos yung manok ko?
Ay, ang galing naman ng bebe. Ron Mark, akin ang cellphone.
Download mo na lang ulit.
Ron Mark, akin na muna. Akin na muna.
Ah, ito? Ayan. Ito, ano, kaya tilapia kaludo ah.
Walang ano, walang ano yung pechay.
Kunin mo yan, anak ko.
Meron kami manok. Oh, masarap. Nako.